So, hindi pa man siya tapos, bawas na. Kasi kumuha na si Biktima. Yan, ang ating chicken bake rice. Why?
So, ayan guys, magluluto tayo tulad ng ginawa ni Lhen. Hindi ko alam, ano ba, ano ba tawag sa luto mo na yon? Ito na yung minarinate ko, sarili kong gawa, sarili kong marinated na chicken fillet. Kasi wala kami yung manok na may nabuo or may, bu- may buto. Tapos, ito naman, ito na yung uh, patatas at yung sibuyas na ipapatong natin. And, ito na yung rice ko, na-drain ko na siya. Hindi ko siya ilalagay sa dryer para hindi madurog. Ayan. At ito na yung ating water na may butter, three tablespoon and one Maggi cubes and Maggi sarap. Saka asin. So, ayan na yun. Andito na rin yung aking uh, papel. Hindi siya papel de Hapon. Papel de Saudi daw yan, sabi ni Lhen. Ano yan? Wax. At yung ating foil na pangtakip. So, ayan guys, ito muna yung gagawin natin. Eh, naka-preheated na rin na yung ating oven. So, ayan. Ayan, preheated na rin tayo. Ayan. So, tumunog na, narinig niyo. So, bye for now. Gawin muna natin. So, ayan. Sa katangahan ko, hindi pala naka-on yung aking video. Ano ba? So, lumalangoy. Pero feeling ko sakto lang tong tubig eh. Pero parang lumalangoy talaga siya. Bawasan natin. Kasi baka lumambot yung kanin. So, bawas tayo ng konting water. Pwede naman kasi dagdagan na lang. Dagdagan na lang yung bigas. Michelle? So, ayan. Binawasan natin yung tubig. Iaalsa pa naman yung ano. Ano yan? Aalsa pa naman. So, tapos tatakpan ko siya. Takpan ko daw. Hindi natin yung ano. Sabi niya, magaling daw ako magluto. Pero sa kanya ako nag-aaral ngayon. Hindi ko pa kasi ito nagagawa dito eh. Tapos, bubutas-butasan daw.
Bubiras-butas. Sinaksak-saksak ang ka Pyrex. O, ilag ka dyan, bigas, para hindi ka tamaan. Pag tinamaan ka dyan, maliliit ka ng gusto. Uy! Tama ba itong pinagagawa ko? Tapos, nilagyan mo ba ng mantika yung ano? Yung patatas? Sagot ka naman dyan, oh. Hindi siya sumasagot. Wala siyang information na ibibigay sa akin. Hindi na, ganyan lang. Tapos mamaya, lulutuin na lang natin sa ano, air fry sobrang patatas. So, dahil hindi ako sinasagot ng kinakausap ko, sariling diskarte ko na lang. Hi! Tapos lalagyan ng sibuyas. Hi! Ayan. Lagay natin yung sibuyas dito. Sa kanya, konti-konti lang. Pero pinanood ko yung video. Alam mo, ganito talaga yung magkakagawa eh. Malalaki sibuyas talaga. Ayan. Tapos saka natin ipatong yung saka natin ipatong yung ating menok. So, ayan na. Lagay natin yung menok. Kahit ano na lang yan. Kasi fillet naman siya. Madali naman. Ayan. Ay, feeling ko babagsak siya sa kanin. Diyos ko. So, hindi matibay yung pagkakagawa ko. Okay lang yan. Ayan na. Tapos, simutin natin to. Sayang to eh. Ito yung sauce niya. People, yala, remove your shirt. Remove your shalwar. Hugas tayo ng kamay. And, punas-punas tayo. I-off muna natin to kasi iihi yung alaga ko. Pasaway talaga. So, welcome back. Ayun na nga. Umihi yung alaga ko. Katutumba dyan, ha?
Ayan, tinakpan na natin ang ating papel de hapon. Kuha tayo ng medyo mahaba-habang foil. Kasi parang hindi ko siya masyadong tinakpan na natin siya. Kasi para hindi masyado kumapit yung kanina. Huwag kang babagsak telepono. Natakot. So, lalagay na natin ito sa oven. And post ko muna kayo. Mamaya ulit. So, ayan na siya. Sinet natin sa isang oras. And, ayan, pinasok natin siya dyan. So, ayan. Good luck sa atin. Hintayin natin matapos siya ng isang oras. This is the moment of truth. Bakit? Mm. Yun. Oh, bango-bango mo! Wow! Kaya lang lubog. Bakit lumubog? Ay, sheda. Hindi umangat. Sabi ko sa'yo, tama yung kanin ko kanina eh. Ayan, ayan na yung manok natin. Oh, 'di ba? Sabi ko sa'yo, tama yung kanin ko kanina. Ay, to, tubig ko eh. May tubig pa naman siya, kaya lang hilaw pa yung gitna. Isang oras na, hilaw pa rin yung gitna niya. Galawin natin. Hmm. Yummy, yummy, yummy.
So, babalik ko siya sa loob. Takpan ulit natin, babalik natin. Wait lang.
Ayan na siya guys. Ayan, malapit na siya maluto. Actually, luto na, pero medyo pinare-red ko lang yung sa taas. Wait lang. So, ayan na yung rice niya. And ito naman yung chicken. So, pwede na. Baked chicken. Baked rice pala with chicken. <laughs> So, hindi pa man siya tapos, bawas na. Kasi kumuha na si Biktima. Yan ang ating chicken baked rice. Why? So, mas gumanda yung kulay niya no, nasunog-sunog yung taas. So, sunugin pa natin. <laughs> Wag lang makalimutan.
Balik natin ulit sa oven para maluto pa yung manok. Ay, buti na lang nag-perfect ako. Uy, sus Ginoo, nag-aral ako buong magdamag. Hindi ako nakatulog dahil sa pisting luto na ito. Pero sa wakas, I made perfect ba? Pero yung manok, hindi pa siya masyadong luto. Wait lang, balik muna natin siya sa oven. Okay?
So, this is it. This is my food. Ayan na yung sibuyas ko. Siyempre, kinuha ko yung sibuyas marami kasi mahilig ko sibuyas. Yan na yung pagkain ko. Yan yung kakainin natin. Kumuha na rin ako ng manok. And di mawawala ang ating chili garlic sauce yan. Yummy, yummy, yummy!